Kaliwa't kanan ang natatanggap na pambabatikos ngayon ng misis ni parokya ni Edgar frontman Chito Miranda na walang iba kundi si Neri Naig Miranda dahil marami ang umalma sa di umano'y false information na ibinigay niya sa social media. Hindi daw tama ang ginawa ni Neri na paasahin ang mga taong naniniwala sa kanya sa isang imposibleng budget para sa isang linggo. Samantala, pati si Chito Miranda ay hindi na rin nakatiis at pinalagan na rin ang netizens. Narito ang buong detalye. Binatikos ang aktres na si Neri Miranda na tinatawag ang sarili bilang wais na misis matapos magbahagi ng sample na one thousand weekly meal plan sa Facebook noong linggo, September ten. Makikita dito ang detalyadong listahan ng mga ipapamalengke mula almusal at pananghalian para sa loob ng isang linggo, habang ang hapunan naman ay may label na leftovers. Ibig sabihin, kailangan may tira kayo sa iniluto noong almusal at tanghalian para makapaghapunan ka, dahil kung wala, zero din ang dinner mo. At pahabol pa ni Neri, kung sakaling may sumobra pa daw sa budget na ito ay maaari pang pandagdag sa merienda o baon ng mga bata. Kung titignan mabuti ang post ni Neri, ang hangarin nito ay magbigay ng idea para sa mga nanay na nahihirapan mag-budget para sa buong pamilya. Ito daw ay guide lamang. Saad ni Neri sa kanyang post, para sa mga nanay na mamamalengke bukas pagkatapos ihatid ang mga bata sa school. Eto na, pakiprint na po, kompleto pati palengke list. Nagtry akong mag-budget ng one thousand pesos for a week. Kung may sukli pa yan, pwede pang dagdag merienda o baon ng mga bata. Gayunpaman, hindi lahat ay naging maganda ang pagtanggap sa ibinahagi ni Neri. Unrealistic daw kasi ito, lalo na ngayong patuloy na tumataas ang presyo ng mga bilihin. False information daw ang ibinigay ni Neri na mas nakadagdag pa ng stress sa marami sa pagpupumilit na i-apply ang one thousand budget ni Neri for one week. Sinagot naman ito ni Neri. Hindi niya daw nasabi sa kanyang post na ang ibang gulay, katulad ng sayote at ibang pang prutas, ay galing sa kanilang garden. Pati na ang mga itlog ay galing sa kanilang mga alagang manok. Ayon naman kay Neri, lahat posible basta madiskarte. May isang nagkomento na rich people making a content about the situation of the poor. Na sinagot naman ni Neri, Anya, siguro sa inyo di mo kaya ang one thousand per week, baka one thousand per hour or less sa situation mo. Pero maraming Pinoy ang kaya yan. Galing ako sa hirap, kaya alam ko at alam ko maging madiskarte. Paano? Matutong magtanim sa bakuran, mag-alaga ng mga hayop na pwedeng pagkuhanan ng pagkain. Nagawa ko na yan dati nung bata ako, nagagawa ko pa rin hanggang ngayon na magtipid kahit na may extra na ako.
Dahil sa napaka-imposible raw ng idea ni Neri ay inulan ng kaliwa't kanang pambabatikos ang misis ni Chito at sinabing false ang information na ibinahagi nito sa netizens. Di nagtagal ay sinagot ni Neri ang bashers. P S. Kayo talaga, kayo na nga binigyan ng sample at idea ng meal plan, yung mga di-followers makapag-bash lang. Sa ngayon ay dinilit na ni Neri ang nasabing one thousand weekly meal budget. Pero pilit pa rin dumarami ang bashers ni Neri, kaya sumagot na rin pati ang mister niyang si Chito at ipinagtanggol ang kanyang asawa. Ani Chito, ginawa lang ni Neri ang naturang meal plan baka sakaling makatulong sa mga followers niyang matagal nang humihingi ng sample meal plan sa kanya. Ang masakit pa daw dito ay yung mga hindi naman subscribers ni Neri ang madaming sinasabi ng laban sa kanyang asawa. Saad pa ni Chito, "What a cruel, cruel world. Anyway, for those who knew what Neri was doing, ayusin niya lang daw muna yung details para mas maging helpful yung guide niya. For those who got angry and threw stones without knowing the details of what she was doing, good job sa inyo." Kayo po, anong masasabi nyo sa one thousand pesos weekly meal budget ni Neri Miranda? Hanggang pang ilang katao kaya ito? Share your comments below.